Ito yung aming bahay. Aalis kami, maglilinis ako. Ito yung mga pinipare namin. Kahapon yan, pinick up namin lahat. Tapos ayan yung tent na napagdesisyonan namin na bilhin. Papakita ko sa inyo. Tapos ayan yung may mga damit dyan. Ito, tingnan nyo yung nabili kong box. Sa, hindi ko na nga alam kung saan kami na binabili ito sa J S J S K. Tapos meron pang bukas na pansit dyan. Ano ba yan? Aanuhin ko pa yan. I-close ko. So, ayan. Magko-coffee ako. So, magko-coffee ako kasi hindi pa ako nakakapag-coffee. Ay, wala na akong yelo. Naubos na. Shit. I don't have a ice anymore. It's already... Oh. twenty-six minutes ba naman, madam? Tagal ko nang hindi na-vlog. Uy. What you want? Sander si Finisa. Nanonood sila nung Finding Aloha. What is the title of the movie, kuya?
Finding Ohana.
Finding Ohana. Uy. What you want? Sander si Finisa. Nanonood sila nung Finding Aloha. What is the title of the movie, kuya?
Finding Ohana.
Find Ayan, mag-prepare na ako ng lunch ngayon. So, joke lang. Kasi hindi pa pala tapos yung movie. So, so umorder ako ng headset. Ito is yung um, recommendation ng friend kong Vietnamese. Sabi niya maganda daw to. And ito yung laptop holder. Ah, laptop, laptop bag.
Ito yung brand. This is the brand. So nice. Very sturdy nung kanyang loob. Makapal and waterproof. It's waterproof. So, i-unbox ko to guys. I A S M R ko siya. So, I'll be back. Is it nice?
Yeah. And then me.
It's your haircut today, Xander.
Mm.
You have to put in your hair.
Hi.
Ako no, it's my hands is red. <laughs>
Hi.
I need to buy a, I need to go to Leclerc today. I need to buy a Instax ko, um,
Daddy.
Un peu, hein? Papa said you will be half day. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Yeah, this one is for his, his pump.
Okay. So, nagpe-prepare ako ng mga damit ni Xander. Ang ginagawa ko, parang pinapartner ko na siya. So, ayan. Tinatapos ko yung mga laundry ko para alam ko yung ano, uh, two and one na. Liligpitin ko, tapos labada, tas ligpit, tas lagay sa bag. So, sample, ito, ensemble. Ito, nagpe-painting. Alia, Alia, Alia. So, this one you will use tomorrow. It's okay? Or you want a different one?
Yeah, yeah, I can use that tomorrow.
Okay, so it's already one. <gasps>
Là.
Kapoy. Ha! Kapoy, pagpatanggal ng pagod. <laughs> Dumating ako na order.
Nagpe-prepare ako ng clothes, guys.
Ou est-ce que tu veux complètement couper là?
Euh, couper. Euh...
Tu veux complètement faire le tour d'oreille?
Oui.
Uh, andito na kami sa bahay, guys. Look, Xander's hair.
Ayan, nagpagupit siya. Tapos, bumili ako ng product. Sa salon siya. And ginaya niya yung itong picture, this picture. Ito yung haircut na gusto niya because I'm gonna insert a hairstyle there. So, ayan, pwede niyang iganto. Pwede niyang iganyan. Pwede niya, ayaw niya ipahawak. Tapos, bumili ako ng um, Sun Protection Instant Detangling Conditioner. C'est bien ça. And then, the Revlon Restart Hydration. Tapos, pag bumili ka ng dalawang product dun sa, sa hairstylist namin, sa salon na pinaggupitan namin, magkakaroon ka ng free na ganito. Super cute. Ito yung pinili na kulay ni Xander. Very nice.
On gonna
Yeah, fix your room. Ayan yung mga dadalhin pa. Ayan, nagluluto ako ng bolognese. Tingnan nyo yung courgette. Ito, ito gagaw, uh, ilalagay ko siya. Maglalagay ako ng courgette. Let's cook. Sa courgette, baby.
How you wash with a soap? How you wash it? You have a paint You have a paint for
My battle. My